Good morning. At uh, umaga na. Alas singko. Father's Day ride. Let's go. Touchdown, Montemaria. Yeah. Ah, uh, papunta two hours and uh, four minutes via expressways. No, wala akong <laughs> hindi na nagparka lang kasi buti may gasoline station bago mag Montemaria. So, hindi na ako pupunta ron sa uh, sa kanilang mga tourist attraction. Papahinga lang ako ng konti. Then pupunta ako sa Salcedos Lomi House para chumibog, para before lunch sa bahay na ako. Yeah. Ayaw ko kumonek. Wi-Fi, tama naman yung password. Kaya wala kayong makikitang masyadong footage ng biyahe ko. Hindi ko alam kung anong trip nito. Pero bumubukas naman eh. Yan oh. Ay nako. It's been a while na gumawa ko ng content. Kaya siguro baka kailangan kong i-update. Nakalimutan ko rin yung tripod ko. At uh, yung drone. Nakalimutan ko rin. Kukuha sana ako ng drone shot nito eh. Anyways. Uh, after nito, punta ako ng Salcedos sa may Ibaan. It's uh, one hour to one hour and a half away. Kakain na akong lomi ron. And then sibat na ako. Yeah. Nakasabay ko to kanina eh.
Touchdown na ako sa Salcedos, napakaraming tao. Um, at ang waiting time sa lomi nila is isang oras. Pero ayos lang. Namiss ko yung lomi nila. Sumikat na eh. At ayun na nga, <laughs> ah, mga kachongki, no. Touchdown, it's uh, ten fifty-five nung nag-touchdown ako. Uh, <clears throat> it took me uh, two hours and four minutes to ride from General Trias to the uh, Montemaria Pilgrimage via expressways. No, ang toll gate is two fifty-four. Pabalik, kumain ako sa Salcedos, napakaraming tao. At uh, hindi ko na nakita yung toll, no. And uh, touchdown na ako ng uh, ten fifty-five. Umalis ako five A M. At uh, kung kayo ay mahilig sa mga contents ng pagmamotor, especially sa pagmamotor, no? At anumang koneksyon sa motor, moto camping, solo riding, long ride, kalikot, podcast, subscribe sa YouTube channel tsaka sa Facebook, no? Mamaya nga pala meron kaming meet up dyan sa ano, Solo Riders Community ng Cavite sa Imus Open Canal McDonald's, four to six P M. Kung taga Cavite ka, wala ka namang gagawin, Father's Day, punta ka. Alright, boom, Gin Bulag.